Nabawasan ang bilang ng mga probinsyang nakaranas ngayon ng epekto ng El Niño. Ayon sa Office of Civil Defense, mula sa limampung lalawigan, apatnapu't isa na lamang ang nakararamdam ngayon ng matinding tagtuyot. Sinabi ng PAGASA sa muling meeting ng Task Force El Niño na nasa ilalim ng dry condition ang Batangas, Laguna, Masbate, Oriental Mindoro, Antique, Biliran, Capiz, Cebu, Eastern Samar, Guimaras, Iloilo, Leyte, Negros Oriental, Samar, Lanao del Norte, Sulu at Tawi-Tawi, habang nakaranas naman ng dry spell ang Abra, Aurora, Bataan, Isabela, Metro Manila, Occidental Mindoro, Quirino, Rizal, Zambales at Negros Occidental at nasa drought condition ang Apayao, Benguet, Cagayan, Cavite, Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Kalinga, La Union, Mountain Province, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Palawan at Pangasinan. Sa kabila nito, puspusan pa rin ang paghahanda ng task force sa pinangangambahang pagmamature ng El Niño ngayong buwan ng Pebrero na posibleng magtagal hanggang Mayo. Tiniyak naman ng Department of Environment and Natural Resources na sapat ang dam supply hanggang sa nasabing mga buwan. Siniguro rin ng Department of Energy ang katatagan at integridad ng power grid sa gitna ng El Niño. Habang sa bahagi ng Department of Health, inulat nitong walang outbreak na idinudulot ngayon ang nasabing phenomenon. Nakamonitor naman ang Department of Agriculture sa presyo ng mga bilihin habang nagpapatuloy ang siste sa mga magsasakang nakaranas ng dry spell. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.